TXDC Radyo Man Report Gipangandaman sa Davao City Police Office kung DCPO ang pagsaka sa kaso sa pagpagtulis o kawat karong Bermans. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, DCPO spokesperson, gipaningkamutan sa kapulisan nga dili makahigayon ang mga kawatan sa pagsiaw o padayong mamiktima, particular na sa mga establishmento. Gipaligon sa DCP ang seguridad sa pagpakusog pa sa police visibility. Nakikoordinar ang mga otoridad sa kada barangay. Aron pahungtan o sabang ilang pagbantay o pagmonitor sa mga nalambigit sa mga robbery o theft incidents. Every week me or twice or thrice a week magpa ano si CD kung na ay mga importante nga i-update i-remind sa ato mga station commanders na binasa pag inform no inform uh, information dissemination sa mga matag barangay nga per na karon magbantay uh, maging alerto nga ato ang mga kaigsoonan Davaoenos kay dili nato taga ano kanang opportunity chance ang mga kawatan nga makahimo o kadaot no magkakawat maging successful ilang mga plano nga manguha og butang nga dili ilaha Nanawagan si Tuazon sa publiko na mag-alerto o bilik magkompiyansa kung anaas sa mga public places o kung mabiyakman sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay. Kung adunay mga suspesyosong mga tao sa palibot, yawag kini nga i-report sa kapulisan. Aron maaksyonan dayon kini. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso, Balitang Metro Davao.